Oh, ito na ha, long weekend. Panahon na para ilabas yung mga costumes at mag-trick or treat, Wonder Maris.
Oo nga. I wonder.
<laughs> Paano nga ba ito nauso, di ba?
<laughs> Oo nga, Susan eh.
Oh, parang dati sa ibang bansa lang yan eh.
At makakasama natin, oo, dito si Mondi Puruganan, isang freelance event manager.
Oh.
Good morning, Mondi. Pasok ka sa aming kusina.
Good morning, Mondi. Ayan, kasi galing siya sa trick or treat.
Oh.
Ayan.
<laughs>
Hi, Mondi.
Hi, good morning.
Good
Good
Halika,
morning.
morning.
pagtitimpla kita ng kape. <laughs>
<laughs> Sige, okay.
Sit down. Upo ka dito, Mondi. Ayan, ayan.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Ito, ano. Alam mo yung trick or treat, parang black or white, good or instant.
Black or white? <laughs> Black or white?
Kahit ano, okay na.
Kahit ano.
Oo.
Kahit ano pwede.
Mondi, ito, yung mga trick or treat, ano, parang bakit ba nauso to? Parang hindi naman in the past, hindi naman talaga natin ginagawa, ano?
Oo.
Oh, actually, hindi siya masyado, thank you.
Ito kape ah.
Hindi siya masyado nauso sa atin before, not like ngayon.
Mm. Oo. Oo.
Talagang sobrang nauso na. I believe siguro nang dahil sa mga napapanood nila sa mga television, the same time,
Oo. Oo.
Oo.
sa mga movies and internet siguro.
Saan ba ito nanggaling?
Mm-mm.
Mga Western culture, ano?
Oo.
Yeah, galing Western, usually Europe and
Mm-mm.
Mm.
US the same time.
Pero magastos ito eh, ha? Halimbawa, lima anak mo, lima yung bibilan mo ng costume.
Oo.
Oo, pero marami namang paraan na pwedeng
Mura lang. Oh.
Oo, sige, ituro mo nga sa amin
mapababa natin ang
Ah, meron akong kakit.
yan, especially sa mga mommies na nanonood sa atin dahil alam, I'm sure yung mga anak nila, di ba?
Meron. At syempre, gusto nila masaya yung bata, hindi para kumbaga in. Yung isang kaibigan ko nga eh, sabi, ano costume?
Oo.
Ginawa niya, sinuutan niyang puting damit yung anak niya, tapos ginanon niya ng powder sa mukha.
Powder, ayan na, white lady.
Sabi, ano yan, white lady na siya.
Yun, pwede na yun.
<laughs> Oh.
Sa palagay ko, ang pinakamurang nakikita ko rito is yung parang tiyanak look.
Ah, tiyanak.
You just put a diaper lang sa isang maliit na bata, tapos lagyan mo lang siya ng siguro ng powder sa mukha or something like fake blood sa kanyang bibig.
Saan? Tapos, ah, ganon?
Oh.
So medyo scary na itsura niya.
Oo nga. Ano, hubad siya, hubad?
Oo, kailangan talagang mabadya.
Di kaya, baka naman sipunin. <laughs>
<laughs> Hindi naman siguro. <laughs>
Eh, paano yung mga iba naman na gusto mag-costume?
Oo.
Ano yung mga, paano mo ba gagawin yan?
Mamura.
Bibili ka, magre-rent? Ano ba yung advisable?
When it comes to sa mga mas medyo may mga adult na, we suggest yung for women, yung mga white na blouse nilang or white na, oh, yung white plus magpa-powder lang sila kung mahaba yung buhok nila, tipong ilulugay lang
Oo. Oo, yung white na white. Full white. Oo. Ah,
Lugay
nila.
ilulugay para white lady.
lang.
Eh, teka, halimbawa, ano bang maganda?
Oo, di ba?
Ketchup, ano? Ketchup kung dugo-dugo.
Ang ginagamit kasi namin is ketchup and soy sauce, medyo konting mix mo.
Oo.
Parang may mix mo.
Ah, may mix mo para mukhang dugong buhaw.
Yun.
Dugong buhay. <laughs>
Buhay.
<laughs> Oo.
Ito, may tanong tayo sa Twitter eh.
Oo.
Sabi ni Twitter user o follower Gorospe O, saan daw kaya pwedeng dalhin ang kids this Halloween?
Ayan, si Mondi.
Oo. Siguro hindi tayo pwedeng magbanggit kung anong mga malls,
Oh, may
Oo.
di ba?
mga, sa hotel, ano mga hotel, meron.
Pero I can say sa mga malls, and there are some certain barangays na
Mm-mm. Ah, talaga?
Na
nag-organize din ng mga ganun.
Cute
Oo.
nag-o-organize.
naman. Oo.
Ano ba yung nakukuha nating benefit from this na sumasali tayo sa mga ganito?
Siyempre, yung feeling na tipong Halloween talaga medyo scary.
Oo.
Yun ang gustong maramdaman ng mga Pilipino na tipong nararamdaman nila yung essence ng Halloween eh.
Mm-mm. Tapos pag malaki niyo yung pamilya niyo, kayo-kayo na lang mag-trick or treat, ano?
Pwede rin siguro, mommy, daddy.
Candy lang naman yun eh. Katapat niyan, candy.
Oo, dati raw ang mga trick or treat, may mga suman pa na inilalabas,
<laughs> Oo.
Ay, sa mga
mga
Ah, yeah,
probinsya yan, Maris, ang
kakanin.
province. Oo.
Dito sa Metro Manila, hindi masyadong uso yan.
tawag dyan.
Talaga candies.
Mostly candy talaga rito eh.
Oo, sa Manila, Ano, sa Manila, candy-candy lang kasi bibili lang sa grocery.
Candy. Oh.
Pero sa probinsya, nagluluto sila ng mga suman, mga ganon.
Oo, yung iba daw may mga inilalabas pang mga manok.
Correct, correct.
Ano ba
Ito ba
Oo.
yun?
yung ano, pangangaluluwa? Ito na ba yung trick or treat natin? O iba ito?
Halos parang ganun din siya eh.
Parang pareho, no?
Oo, parang pareho din. Pero ang nakita, ang na-observe ko lang pagka meron tayong trick or treat sa mga bata, usually binibigay candy, di ba?
Mm. Mm. Oo, oo,
Ang
Oo.
oo.
inaabangan namin na gawin na nag-start din sa Western, which is yung mga toothpaste, toothbrush.
Oo. Ay, naibigay.
Kasi pag maraming candy, paano yung ngipin ng mga bata?
Ay, oo nga, masisira yung ngipin.
So yung iba dapat nagbibigay din ng toothbrush and
So, kung gusto mo,
Ah, ganun ba yun?
toothpaste.
<laughs>
Oo,
oo, ayun
Parang ngayon ko lang narinig
di ba?
hayaan mo
Oo, di
yan, ah.
na.
ba?
Oo.
Humanap ka na ng buy one, take one.
<laughs>
Parang yan, kapag hindi ka binigyan ng candy or pera, meron daw na gumagawa ng mga tricks.
<laughs> Pero ba dapat?
Parang hindi ko pa nakikita yan, ah.
Oo, meron silang
Ano ba yan?
Mm.
mga binibiling mga, for example, yung isang candy na pag kinuha mo, may ipit tong kamay mo, something, meron silang mga fake na ipis na hindi niyo ako binigyan, no, parang
Ah, gano'n. Mm-mm.
Bakit ba
Oo.
gano'n.
masyadong pinagkakaabalahan ng mga Pinoy yan? Galing to sa Western culture na na-impluwensyahan tayo, pero bakit masyadong pinagkakaabalahan ng mga Pinoy?
Yun nga, para talagang gustong maramdaman ng Pilipino yung essence talaga ng Halloween.
Pero in
Doon
Saka, yan.
relation dun sa pangangaluluwa,
talaga sila.
Nangaluluwa.
ayun,
Oo.
Oo.
ano yung ano niya, relation?
So
Mm.
Dahil ba nakakatakot yung look?
parang ganun, ginugunita lang natin talaga yung
Mm-mm. At saka parang habang nakikita mo nag-e-enjoy kasi yung mga bata, di ba? Meron silang kinatutuwaan.
oo, di ba? Oo. Usually talaga mga bata nag-enjoy sa ganyan.
Eh, ay ngayon, sabi naman ni Mondi, pwede naman ketchup at saka yung toyo, i-mix mo lang. Lagyan mo ng
Oo.
Oo.
powder, meron ka ng zombie, meron ka ng white
Oo. Ah, ganun na, oo.
Zombie.
lady, di ba? Ganyan. Tapos yung mga damit na white, tik!
Oo, tik-tik.
Ayan, ako.
<laughs> Yan, uso-uso.
Maraming salamat, Mondi, ha?
Okay,
Yung
Thank you so much.
sige.
O, yung
kape, inumin mo na.
Ay, okay, salamat.
kape mo, ha? Tinimpla ko pa
<laughs> Salamat sa
<laughs>
yan.
pagsama mo sa amin dito sa ating huntahan ngayong araw na ito.
Thank you, thank you, thank you.